Ang sakit ng ulo ay ang pakiramdam ng sakit at kakulangan sa ginhawa na nararamdaman sa lugar ng ulo at sa itaas na bahagi ng servikal. Ito ay kumakatawan sa isang napakakaraniwang sintoma sa populasyon at hindi malinaw na nakakaapekto sa mga lalaki at babae sa lahat ng edad. Ano ang maaaring maging sanhi ng pananakit ng ulo? Dahil ang sakit ng ulo ay isang sintomas na hindi palaging malinaw na tinukoy, ang paghahanap ng eksaktong dahilan nito ay maaaring maging komplikado. Sa katunayan, sa karamihan ng mga kaso, ang pananakit ng ulo ay nangyayari kapag may kombinasyon ng mga endogenous na sanhi, genetic predisposition at mga salik na maaaring mag-trigger ng krisis. Sa iba't ibang sitwasyon, ang pananakit ng ulo ay maaaring direktang bunga ng mekanikal na trauma sa cephalic o upper cervical region tulad ng isang aksidente sa sasakyan. Sa ibang mga kaso, gayunpaman, kapag ang mga meninges ay naging inflamed tulad ng sa mga impeksyon sa meningococcal, ang sakit ng ulo ay sanhi mismo ng impeksyon. Kahit na ang isang matagal na estado ng contracture at kompresyon ng mga kalamnan na nakapalibot sa leeg ay maaaring maging responsable para sa produksyon ng sakit sa ulo na nararamdaman lalo na sa nape area. Sa wakas, ang ilang salik sa pamumuhay gaya ng paninigarilyo, alkohol o binagong ritmo ng pagtulog-paggising ay maaaring magdulot ng pansamantalang pananakit ng ulo. Sa anumang kaso, anuman ang dahilan, tandaan na ang sakit ng ulo ay palaging tinutukoy ng pag-activate ng mga partikular na reseptor ng sakit na matatagpuan sa rehiyon ng cephalocervical. Sa aming website na w w w dot med four dot care, makakahanap ka ng maraming iba pang nilalaman at insights. Halika at bisitahin kami. Magkita-kita tayo sa Med four Care.